Tanggapin.
Hindi ko alam eh.
Pwede. At kirot. Dulot sa aking damdamin. Alam ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling mo. Hapon lamang
Talaga alam mo.
kaya ng ating pagmamahal.
Talaga si Butche.
Sabi mo ba, hindi mo iiwan?
One, hanep.
Lamang
Pinag-check.
Putang ina mo, paano yung cellphone mo?
pa.
Ganito ah. Walang iyak mo paano yung cellphone pag ganito.
Ay, panami na.
Ah, ganun tayo.
Duro ko ang puso ko dahil mo.
Dahil sa sinabi mo.
Ano nga, minsan ginaganto ko. Ah, mga away. Minsan naman, sa akin, di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin.
Ari po ka.
Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin.
Ano pare? Ayan. One, two, three.
Di at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko kayang mabuhay mawawala ka. Feeling ko. Eh, Bendex eh.
Alam ba kasi sinabi ko?
Wala, hindi kumakanta si Bendix ah.
Bago, bago drummer eh.
Panlalaban ka sana namin sa sa YouTube eh.
<laughs>
Ay, sikat kasi sa YouTube, babae naman siya. Ganito rin, laging inuman.
Si Jezebel.
Eh, kapag ilalaban ka namin eh.
Hindi ako magaling kumanta. Wala naman galing.
Kahit nga hindi magaling yung inaano na yung reaction.
Wala naman. Ah, siguro ang alam mo na kanta kay Chef Baylor eh.
Rabad na pang.
Oo.
Oo, oh, ba?
Nasa ba ito si Pagara?
Laban na ba? Ala, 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 ikaw ba sila? Dapat.
Kunin mo na sa tulong na.
Maririnig ka ba?